Nagbakasyon ako noong grade six, kasama ko ang lola ko sa bahay dahil laki ako sa lola. Meron siyang sari-sari store noon. Ako minsan, ako ang nagbabantay sa tindahan dahil mamamalengke lang ako. Opo, lola. Ako na naman ang babantay sa tindahan. Mabuburo na naman ako. Hindi na naman ako makapaglaro. Bili nga ng seb-seb. Oh, eto limang piso. Keep the change, ha? Nye! Hoy, hindi na tinatanggap.
Sige na nga naman, Noni. Sandali lang tayo. Kaya niyo ba to? Habulin niyo ako. Wala yan. Panis yan. <laughs> Haha. Saklolo. Kuha naman tayo ng mangga sa manggahan ni Mang Teo. Wala yun ngayon. Sigurado ako.
Ti kayo ha. Si Mang Teo yun ha. Takbo na.
Run.
Ayun ang lola mo nakaabang na sa pinto. At tila may tinatago sa likod niya. Um, aray ko po, ang sakit. Oh, kayo dalawa. Anong tinitingin-tingin nyo? Kayo bang nagyaya kay Oni? Tonton, takbo na! Ang tindahan ni Lola. Daanan natin si Tonton pagpunta natin. Ang sinasabi ni Ambet ay ang lumang tulay na bakal na may riles ng tren.
O sige mga pards, mauna na ako ha. Watch and learn. Ikaw naman, Ambet! So there you go guys, ilan lamang yan sa aming mga naging experience noong bakasyon ng dekada nobenta.